Alam niyo ba, mga ka-senior, na ngayong Oktubre 2025 ay may napakalaking bonus at bagong universal pension na nakalaan para sa inyo? Tama ang narinig ninyo. Kung isa kayo sa milyon-milyong senior citizens sa ating bansa, hindi dapat palampasin ang pagkakataong ito. Sa video na ito, pag-uusapan natin ng detalyado ang 15,400 na GSIS o SSS bonus, pati na rin ang paid ZER na universal pension at ang lahat ng mahahalagang bagong patakaran at impormasyon na kailangan ninyo upang masigurado na makukuha ninyo ang inyong karampatang benepisyo ng walang abala o pagkaantala. Kaya manatiling nakatutok dahil bawat detalyeng ibabahagi ko sa inyo ay mahalaga at makakatulong sa inyong financial security ngayong taon. Simulan natin sa unang bahagi, ang 59,400 GSIS o SSS bonus. Para sa mga kasapi ng GSIS, ang bonus na ito ay bahagi ng taunang benepisyo na ibinibigay sa lahat ng empleyado at retirado na miyembro. Ang halagang 15 dark hundreds ay bunga ng inyong kontribusyon sa loob ng maraming taon at itinuturing na pagkilala ng gobyerno sa inyong sakripisyo at pagtitiis. Para naman sa mga miyembro ng SS, ang parehong halaga ay idadagdag sa kanilang regular na pensyon bilang karagdagang tulong para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Mahalaga na malaman ninyo kung paano maayos na makukuha ang bonus na ito at ano ang mga dokumento at hakbang na kailangan upang hindi maantala ang inyong benepisyo. Sa kasalukuyan, marami sa atin ang nag-aalala sa mga pagbabago sa proseso. Kaya mahalaga na malinaw sa inyo ang bawat detalye. Bukod sa GSIS at SSS bonus, meron ding universal pension para sa lahat ng kwalipikadong senior citizens. Ang universal pension na paid zero ay isang hakbang ng gobyerno upang matulungan ang mga nakatatanda na may kakulangan sa regular na kita o walang sapat na pinagkukunan ng kita. Ang universal pension ay magsisimula sa Oktubre 16, 2025. Kaya napakahalaga na maayos ninyo ang inyong aplikasyon bago ang nasabing petsa. Ang prosesong ito ay hindi komplikado, ngunit kailangan maging maingat upang siguraduhing matatanggap ninyo ang benepisyo. Ang bawat Pilipinong edad 16 na pataas ay maaaring mag-apply basta't hindi kasali sa ibang pensyon o may sapat ng kita mula sa ibang pinagkukunan. Isa sa mga pangunahing katanungan ng mga senior citizens ay kung paano makukuhang walang abala ang bonus at pensyon.
Para sa GSIS at SSS, karamihan sa payout ay naka-automatic sa inyong bank accounts. Ngunit may ilang lugar o ahensya na may manual process. Kaya mahalaga na subaybayan ang inyong official statements o announcements. Para sa Universal Pension, maaari kayong mag-apply sa pamamagitan ng barangay o at kadalasan ay kailangan lamang ang valid ID at proof of age. Ang proseso ay simple, ngunit ang pagiging maagap ay makakatulong upang hindi maantala ang inyong benepisyo. Ngayon, pag-usapan natin ang mga bagong patakaran na ipinatutupad ngayong Oktubre 2025. Una, may pinabilis na proseso sa pag-release ng GSIS at SSS bonus para sa mga senior citizens. Ito ay dahil sa layunin ng gobyerno na masigurado na walang senior citizen ang maiiwan o maaalis sa kanilang karampatang benepisyo. Pangalawa, ang universal pension ay may malinaw na guidelines upang matiyak na lahat ng kwalipikado ay makakatanggap ng 8,000 kada buwan. Ang mga pagbabago na ito ay malaking tulong para sa mga nakatanda, lalo na sa mga walang sapat na suporta sa pamilya o sa mga nakatira mag-isa. Maraming senior citizens ang nagtatanong kung paano makukuha ang bonus o pensyon kung sila ay may kapansanan o nahihirapan sa pagpunta sa opisina. Mabuting balita dahil may mga alternative channels na available tulad ng online transfers o pagkuha ng authorized representative. Sa ganitong paraan, hindi na kailangang lumabas ng bahay at masisiguro pa rin na matatanggap ninyo ang inyong benepisyo sa tamang oras. Ang gobyerno ay aktibong nagtatrabaho upang gawing accessible at ligtas ang proseso, lalo na sa panahon ng pandemya at iba pang hamon sa kalusugan. Mahalagang malaman ng bawat senior citizen ang kanilang karapatan. Ang GSIS, SSS at Universal Pension ay karapatan ninyo at hindi dapat kayo pinipilit na magbayad ng anumang fee o singil upang makuha ito. Kung mayroong humihingi ng pera bilang kapalit ng benepisyo, ito ay illegal at dapat agad i-report sa mga awtoridad. Ang impormasyon na ito ay mahalaga upang maprotektahan ang inyong karapatan at masiguro na ang benepisyo ay mapupunta sa tamang tao. Ang timing ay napakahalaga rin. Ang Oktubre 16 hanggang 25 ay isang espesyal na petsa dahil dito magsisimula ang release ng Universal Pension. Para sa GSIS at SSS bonus, karaniwan itong nire-release sa unang bahagi ng buwan. Ngunit may ilang ahensya na nagsasagawa ng staggered release depende sa lugar at sa schedule ng payout. Kaya mahalaga na maging updated sa official announcements ng inyong ahensya upang malaman ang eksaktong araw ng inyong benepisyo. Ang pagiging maagap ay makakatulong upang maiwasan ang anumang kalituhan o delay. Bukod sa mga benepisyo, mahalaga rin na planuhin kung paano gagamitin ang pera. Ang 15 Fattener Rice o SSS bonus at PH Universal Pension ay malaking tulong para sa pang-araw-araw na gastusin tulad ng pagkain, gamot at iba pangunahing pangangailangan. Ang tamang budget at pagpaplano ay makakatulong upang masulit ang bawat sentimo at masiguro na sapat ang pera hanggang sa susunod na benepisyo. Para sa marami, ito rin ay pagkakataon upang makatulong sa pamilya, maglaan ng maliit na luho para sa sarili o ipunin para sa emergency. Maraming senior citizens ang nag-aalala rin tungkol sa security ng kanilang benepisyo. Mahalaga na siguraduhin legit ang anumang channel na inyong gagamitin para makuha ang pera. Ang GSIS at SSS ay dahil sa opisyal na website on hotlines kung saan maaari kayong magtanong at mag-verify ng inyong status. Para sa Universal Pension, ang DSWD ay nagbibigay ng malinaw na guidelines at assistance sa mga aplikante. Kaya hindi dapat mahirapan ang mga senior citizens na mag-apply at makakuha ng benepisyo. Isa rin sa mga importanteng aspeto ay ang komunikasyon. Dapat kayong maging maalam at updated sa lahat ng official announcements, lalo na sa social media pages o websites ng GSIS, SSS at DSWD. Maraming impormasyon ang lumalabas online, ngunit mahalaga na ma-verify ito upang maiwasan ang fake news o maling impormasyon. Ang pagiging maagap at maalam ay susi upang makuha ninyo ang inyong benepisyo ng mabilis at maayos. Ngayon, para sa mga senior citizens na nag-iisip kung paano ito makakaapekto sa kanilang pang-araw-araw na buhay, ang sagot ay malaking tulong ito. Ang 15 hanggang 400 GSE so SSS bonus at PAID 1,000 universal pension ay makakatulong sa pagbabayad ng mga pangunahing pangangailangan, pamasahe, gamot at iba pang gastusin. Para sa marami, ito rin ay pagkakataon upang makapag-ipon para sa emergency o ipundar ang maliit na proyekto na makakatulong sa kanilang kabuhayan. Ang tamang paggamit ng pera ay makakatulong upang masiguro na ito ay tatagal at makapagbibigay ng peace of mind sa buong buwan. Maraming senior citizens ang nagtataka rin kung paano maiiwasan ang delay sa pag-release ng benepisyo. Ang pinakaimportanteng gawin ay siguraduhin kumpleto at tama ang inyong dokumento. Alamin ang schedule ng payout at manatiling updated sa official announcements. Kung may anumang problema, agad na makipag-ugnayan sa inyong barangay o sa ahensya upang masolusyonan ito. Ang pagiging proactive ay makakatulong upang makuha ang benepisyo sa tamang oras. Huwag rin nating kalimutan ang kahalagahan ng community support.
Maraming barangay at lokal na opisina ang nagbibigay ng tulong sa senior citizens para sa aplikasyon ng Universal Pension at pag-verify ng GSIS, SSS status. Maaari kayong humingi ng tulong sa inyong barangay upang masiguro na maayos ang proseso at hindi kayo mahirapan sa pagkuha ng benepisyo. Ang suporta mula sa community ay mahalaga upang mas maging accessible ang tulong para sa lahat ng senior citizens, lalo na sa mga may kapansanan or may limitadong kakayahan sa pagpunta sa opisina. Sa pagtatapos, nais kong ipaalala sa lahat ng senior citizens na ang 15,400 GSIS o SS bonus at paid 1,000 universal pension ngayong Oktubre 2025 ay hindi lamang pera, kundi pagkilala sa inyong buhay, kontribusyon sa lipunan at sakripisyo sa pagbuo ng kinabukasan ng inyong pamilya at bansa. Ang mga benepisyong ito ay nagbibigay ng seguridad, peace of mind at tulong sa pang-araw-araw na gastusin. Huwag palampasin ang pagkakataong ito. Siguraduhin na kumpleto ang inyong mga dokumento at maging maagap sa pagkuha ng benepisyo. Tandaan, ka-senyor, ang impormasyon, pagiging maagap at tamang pagplano ay susi upang makuha ninyo ang inyong karapatan. Huwag hayaang mawala ang pagkakataong ito dahil ang inyong kinabukasan at kaginhawaan ay mahalaga. Ang gobyerno ay narito upang suportahan kayo sa bawat hakbang ng inyong buhay at ang 1,500 GSIS o SSS bonus kasama ang PAYTER Universal Pension ay isang konkretong patunay na ang inyong sakripisyo at kontribusyon sa lipunan ay pinapahalagahan. Ngayong alam na ninyo ang lahat ng detalye, simulan na ang paghahanda. Siguraduhin na kumpleto ang inyong dokumento. Alamin ang schedule ng payout at huwag mag-atubiling humingi ng tulong sa inyong barangay o sa ahensya kung kinakailangan. Sa ganitong paraan, masisiguro ninyo na matatanggap ninyo ang inyong karampatang benepisyo ng maayos, mabilis at walang abala. Ang pagkakataong ito ay para sa inyo, kaya huwag palampasin. Sa huli, ang 15 hanggang 400 GSIS o SSS bonus at 8,000 piso Universal Pension ngayong Oktubre 2025 ay isang malaking tulong hindi lamang para sa pang-araw-araw na gastusin, kundi para rin sa seguridad at kaginhawaan ng inyong buhay bilang senior citizen.